Welcome sa ating ikalawang aralin sa ikalawang markahan. Ako si Teacher Rebecca, ang inyong makakasama sa bidyong ito. Pag-uusapan natin ngayon ang pabula mula sa South Korea. Alam niyo ba kung paano nagsimula ang pabula? Pinaniniwalaan na noong unang panahon, may isang tigre at oso na gustong maging tao. Kaya't sinabi nila ito sa kanilang Diyos na si Wanin. Ang sabi sa kanila ni Wanin ay magpakulong sila sa isang kuweba sa loob ng 100 araw. Sa kagustuhan na maging tao ang dalawa ay sinunod nila ito. Ngunit hindi nagtagal ay lumabas din ang tigre. Pagkalipas ng 100 araw ay may lumabas na napakagandang babae. At ito ay nagpasalamat sa Diyos. Ngunit gusto niyang magkaanak. Kaya't pinadala ni Wanin ang kanyang anak na si Wanong at ipinakasal ang dalawa. Sa paglipas ng panahon ay nagkaanak sila at pinangalan ng Dangon. At dito pinaniniwalaang nag-umpisa ang paggamit ng pabula sa iba't ibang dynasty sa South Korea. Katunayan, lumaganap din ito sa bansang Gresya. At isa sa mga batikang manunulat doon ay si Aesop, na tinagurian ding ama ng sinaunang pabula. Ang pabula ay isa sa pinakaunang panitikan sa buong daigdig. Isa itong uri ng salaysay na nauukol sa mga hayop na nagtuturo ng aral na angkop sa sangkatauhan. Isa itong kwentong piksyon o kathang isip lamang. Ito ay batay sa pagpapakahulugan ni Damiana L. Eugenio. Naipapasa sa pamamagitan ng tradisyong oral o pasalitang pagkukwento ang pabula. Ang mga hayop ay umaakto na parang mga tao na nag-iisip, nagsasalita at gumagalaw din. Sa uri ng tayutay, tinatawag itong pagsasatao o personifikasyon. Ang pabula ay isang kathang-isip lamang, ngunit nagbibigay ito ng aliw at ang lalong mahalaga ay nagbibigay din ito ng aral. Hayop ang mga tauhan sa tinatawag nating pabula. Halimbawa na lamang dito ang ahas. Ginagamit kung ang gusto mong pairalin na katangian ay isang taksil. Pagong naman kapag mabagal, at aso naman kapag matapat. Itinuturo sa pabula ang tama, patas, makatarungan at makataong ugali sa pakikitungo sa ating kapwa. Ngunit alam mo ba na mayroon din tayong tinatawag na pabula ng halaman? Ang ilan sa mga halimbawa nito ay ang kamatsili at granada, ang maliit na kawayan at ragine, ang punong mangga at ang lampakanay. Kung mapapansin natin, ang mga tauhan dito ay mga nagsasalitang halaman din.
Kung kayang gumawa ng hayop ng mabuti, mas lalong kaya ng tao. Isa ito sa mga konsepto ng pabula na kung natututo ang hayop sa kanilang pagkakamali, mas lalo na ang tao. Kaya't masasabing mainam ang batang binusog sa pabula. Ito muli ang inyong Teacher Rebecca, ang guro niyo sa Pilipino. Hanggang sa muli, paalam!